Alright. Let's go. Ayan oh. Katatapos lang guys ng ulan, no. Kung saan paalis ako at doon pa umulan. Kaya pinatila ko muna ang ulan. Di ko alam kung ulan pa ba ito. Ano. Di na siguro. Alright. So ayun guys, dito ako mag-uumpisa sa amin sa pagbablog. <laughs> Ayan oh. Katatapos lang ng ulan, ako, delikado. Madilim pa yung panahon guys. Ayun oh, parang gusto pang bumuhos <laughs> ang ulan. Huwag naman. Ayan, basa yung daan guys. Hindi muna ako magpapatakbo ng mabilis dahil kalilinis ko lang ng motor. Tapos ayan na naman. Ulan na naman. Patay tayo. Sino ba yun? Naka-sniper. <laughs> Hindi ko na mukha na. Nakapokus ako sa aking GoPro. Tinitingnan ko guys kung tama ba yung setup. <laughs> Nako. Alright. Ay, doon medyo masama yung ano <laughs> timpla ng panahon. Hindi na yan uulan guys, no. So nandito na tayo guys sa taas na, sa amin, sa highway, sa daan na to, sa Barangay Road. Today is a Saturday, no? Okay. Adjust ngayon. Ang bilis. So adjust 21 days na lang kasi 31 tayo guys ngayon, no? Ano ba to? Alright. Anong ginagawa nito? Uy, may tunnel pala ito ditong ano, ginagawang bahay, no? Maganda yan ngayon guys, no, na may tunnel. Baka mamaya <laughs> magkaroon ng gera. <laughs> Sa ibang bansa lahat naman may mga ganyan, no? May mga tunnel sila.
Oh, may mga bomba. Eh, doon na lang kayo sa ilalim. Safety ka na. Baka pinapasipsip yung mga ano, eh, yung tubig doon. Alright. Delikado tong ulan na to. Hindi ko alam, guys, baka mamaya umuulan na doon sa Clark, no? Ayun, oh, madilim. Nako, wag naman. Baka umuulan na. Sana hindi ko maabutan at sana hindi ako maabutan. Ayun, oh. Patay tayo niyan. <laughs> Yari tayo. Wag naman. Guys, andito na tayo sa CDC Clark. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood sa aking vlog. Hanggang dito na lang itong aking vlog. See you next vlog po. Bye bye, bye bye.